And kami po ay kakain sa Iron Age. So we're open at Iron Age. Ay, ang daming pila. Finally, nakaupo din po kami. Sobrang tagal po namin naghintay. Isang oras po kami naghintay. Isang oras na paghihintay. Ayan po, kami po ay kakain sa Korean Steakhouse. Kulang po yung isa kong anak. Ala po siya dito. Ayan po siya. Ayan, nagyayelo po yung labas. Pero ang dami yung taong kumakain dito ngayon sa Korean Steakhouse. Ayan na po. Simula na po ng order. Ayan. Ang hirap. Di ako marunong yata gumamit ng chopstick. Parang di ako makakakain. Gusto ko nakakutsara para ganadong ganado. Ayan. Kami po ay nagsisimula na magluto. Ayan po ay, ang tawag dyan? Beef brisket ba?
Season.
Ay nag-request ng kutsara tinidor para po ako ganahan kumain. Ay, yung salad ko, humingi ako ng salad, hindi inihatid. Nagugutom na kaya ako. Tagal natin naghintay. Aking salad, dumating na po ang aking salad at ang bulgogi. Ayan, umalis siya dahil ako'y nagbibideo. Yes, ayan na po ang kanilang kinuha. Japchae at rice cake. Tabot mo kay Gianna yan. Ayan po ang rice cake. Masarap po yung rice cake nila dito. At yung japchae sa akin. Paabot pa. Ay, sobrang linaw ng video ko.
Nasi Kuya Man.
Ang tagal magluto. Ito ang mahirap dito, kaya mahirap po dito pumunta ng gutom. Kasi nga po, pagdating mo dito, ikaw pa magluluto. Ayan. Kaya dinaan ko na lang po sa mga ano, sa salad, sa japchae, at sa rice cake. Binusog ko lang ang sarili ko. Ayan. Nagbayad ka na, nagluto ka pa. Ayan.
Kaibigan, pumasok ka. Ano, uwi tayo ng Pilipinas.
Kaya nag-order din po kami ng Hawaiian bulgogi. Ayan. Tsaka isa pang beef brisket, tsaka isa pang bulgogi. Yun po yung kasing nasasarapan namin. Pero marami po sila ditong choices. Ayan, kain po tayo ng beef bulgogi. At japchae.